Hello everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong basketball player na sumakay sa isang barko. Dahil mahaba yung biyahe sa kalagitnaan po ng gabi, siya ay mahimbing sa pagkakatulog. At habang siya ay natutulog, ay nanaginip siya ng basketball. Dribble ng dribble, tira ng tira, at tumalon. Ngunit sa hindi inasahang pangyayari, sa totoong sitwasyon, siya po ay nakatalon sa dagat, bunga ng kanyang panaginip. Hindi niya alam na dagat na pala ang kanyang bagsak. Nakita siya ng isang pasahero at sumigaw na may tumalon. Kaya pinatigil ng kapitan ang barko at pinaatras, dahil ayaw niyang may mapahamak isa man sa kanyang pasahero. Habang umaatras ang barko, sabay pailaw sa dagat. At nakita nga nila ang basketball player na tumalon. Kaya siya ay hinagisan ng life jacket. Pero ang nakalulungkot po dahil ayaw niya itong tanggapin, sapagkat kaya naman daw niya ang kanyang sarili at marunong naman daw siyang lumangoy. Sa hindi inaasahang pangyayari, dahil sa lumakas ang alon at hangin, bigla siyang natangay at hindi na makita. Mga kapatid, sa patalinghagang kwentong ito, katulad ito sa ating Ama sa langit. Ayaw niyang mapahamak ang tao. Tayo ay lumalangoy sa pagkakasala. Kaya nga, ibinigay niya si Jesus sa atin na parang life jacket natin. Pero kung ayaw natin siyang tanggapin na sa pag-aakalang kaya nating iligtas ang ating sarili, kapahamakan lang pala ang naging resulta. Subalit mga kapatid, kung tanggapin mo si Jesus sa puso mo, sigurado ang kaligtasan dahil siya ang tunay na life jacket ng ating buhay. Siya ang ating Savior. Ang sabi nga po sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.